Good morning mga ka-idol. Maraming salamat sa lahat ng mga bumili sa umagang ito, mga ka-idol. Um, napasalamatan ko, shout out sa lahat ng mga bumili. Um, ang lahat ng mga suki, alagaan natin yan. Dahil kung wala sila, wala tayong kikitain. Kaya shout out sa lahat ng mga shout out sa'yo. Pandesal daw, ubos na. Excuse me sa inyo mga guys. Hinihingi ko ang subscribe, like, share. Ayan po. Aking hinihingi lagi sa tuwing ako'y nag-upload. Mga ka-guys. Ayan. Hello mga ka-guys. May naghanap-hanap ang pandesal. Nang ako'y dumaan, may pandesal, ayaw. No, ngayon, ubos na. Gusto pandesal. Ay mga ka-guys. Na kanina yung inalok ko yung suki ko dati na bumibili lagi. Mosip, salamat sa Diyos. Um, ayaw, nang ako'y umuwi na ubos na, pandesal daw. Ay, talaga naman. Ah, sa lahat ng mga suki, yan ang sinasabi ko, kayo ang aking lakas. Mga ka-guys, pakabilis ng mga takbo. Ayan mga guys. Shout out sa Dalagang Pilipinas. Hmm. Shout out sa masisipag na mga construction boy. Huwag natin malitan ang mga construction boy. Ayan ang nagbibigay ng mga kagandahan ng bahay sa atin. Ay mga masasabi ko sa inyo, sana naman huwag naman kalimutan mag-subscribe kung kayo manood sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po ang lagi kong hinihingi. Sabi ko nga sa inyo lagi, pangit man sa inyong paningin, pag-subscribe at pag-share pa rin ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Search nyo lang po kung di nyo makita ang aking YouTube, Mahirap na Vlogger. Ayan po ang aking pangalan sa YouTube channel, Mahirap na Vlogger.
Nakauwi tayong maaga dahil sa lahat ng mga nagsuporta sa umagang ito. Shout out sa inyo dyan mga ka-idol. Lahat ng mga nagtatrabaho sa P L D T Casureco. Yan mga ka-guys. Tiyaga lang po tayong tiyaga. Iyon lang ang puhunan natin na magkaroon kita mga ka-guys. Ayan. Sipag at tiyaga hanggang tumanda. Puro tiyaga mga ka-idol. Diyan yumayaman ang mga tao sa pagsisikap at tiyaga at sipag lang ang puhunan natin sa paghahanap buhay. Kaya tuloy-tuloy lang ang laban kahit pakunti-kunting kita, magkakaroon din tayo niyan mga ka-guys. Yan, lagi ko sa inyong sinasabi, lahat ng mga suki alagaan natin. Sabi ko kanina, dahil sila ang nagbibigay ng kaunlaran sa atin. Kung wala sila, wala tayong pera. Ayan. Ako'y uuwi sa probinsya, matagal na matagal pa. Sa Abril pa. Magtitipon tayo ng pera, mga ka-guys. Papakita ko na lang sa inyo kung magkano ang aking matitipon at ang aking makakaya. Titipunan ko yan na may tulong sa mga gustong, sa gusto nating tulungan na makita natin. Shout out sa iyo mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Hello. Suki ko doon sa Nabal ay ano na, kumain na daw siya ng duman ako mga ka-guys. Kahit man di tayo mag-trending sa mga ginagawang ito, basta makita ako sa social media, okay na ako. Masaya na ako doon. Kaya paki-follow na rin ang aking TikTok, Sandro Albia, mga ka-guys. Nakikita ko yan. Nakita nyo yan sa tuwing ako'y nag-a-upload ng aking TikTok, Sandro Albia, mga ka-guys. Maraming salamat po sa lahat. God bless sa inyo lahat.